Anong bilhin mo?
Yellow po.
Yelo.
Opo.
Ay, puti lang ang meron.
O, puti po.
Oh, bibili siya ng yelo to. Puti lang available. Okay, bigyan natin ng puti. Yan, si puti. Naninigas na.
Ano, bara, Diyos ko Lord.
Oh, yan, si puti.
Na, nagmayati tangkan na, na po.
Puting-puti.
Ah, tara na. Ay, ito. Ay, manghang. Puros manghang.
Ah, mane, mane.
Puros manghang.
Manghang yan.
Opo, manghang.
Ano sa'yo, Bansyong?
Tumon. Base tanong.
To the moon.
Ay, Uday.
Si, si Garillo. Sobrang init, guys. Nanay araw ng Martes. Alas onse. Uh, mamaya subukan natin magluto ng itlog sa kawali. Alamin natin kung totoo ngang nakakaluto ang init nito. Init ng araw, sobrang init ng araw, guys. Magluluto tayo ng itlog sa kawali. Subukan natin mamaya. Ayun guys, nakikita yung kawali sa likod ng carrier ng tricycle. Diyan ako magluluto ng itlog. Kaya sinabi ko kanina, subukan natin magluto ng itlog sa pamamagitan sa lakas ng init ng araw. Yan, medyo painitin lang natin. Maya-maya na natin lagyan ng itlog. Ayun guys, meron ako ditong pang-monitor. Ito, pangsukat sa araw. Kung gaano kalakas ang init. Ah, subukan natin. I-on na natin. Bali, thirty-seven na agad oh. thirty-seven point three Celsius. Ayan guys oh. At sukatan natin dito. Ayan. thirty-nine. forty-one.
Ayun guys, nakikita yung kawali sa likod ng carrier ng tricycle. Diyan ako magluluto ng itlog. Kaya sinabi ko kanina, subukan natin magluto ng itlog sa pamamagitan sa lakas ng init ng araw. Yan, medyo painitin lang natin. Maya-maya na natin lagyan ng itlog. Ayun guys, meron ako ditong pang monitor. Ito, pangsukat sa araw. Kung gaano kalakas ang init. Ah, subukan natin. I-on na natin. Bale, thirty-seven na agad oh. thirty-seven point three Celsius. Ayan guys oh. At sukatan natin dito. Ayan. thirty-nine. forty-one. Yan guys. Saksihan nyo ang luto sa araw. So, dahil sa sobrang init, naluto yung itlog oh. Ayan. Ayan guys, yung itlog. Lutong-luto.
Yan, subukan nyo din guys para malaman nyo kung totoo o hindi. Pero totoo, naluto sa araw. Kaya nga lamang matagal. Painitin mo, bali inabot din ng isang oras mahigit. Okay, ah, uh, kung sino man naka gusto magluto nito, subukan nyo lang guys. At salamat sa mga nag-subscribe sa akin. At salamat din sa mga viewers ko. Ingat kayo palagi.